Kuha pa tayo ng mga development, mga kabombo, mula po sa Commission on Elections dahil plano po nitong kasuhan yung po mga kandidato na sangkot sa pagpapahintulot ng paglipat nito hong mga flying voters, yung kontrobersyal na paglilipat ho ng mga botante. May update po dyan si Bombo Bea Pineza.
Balak na sampahan ng kaso at ng disqualification case ng Commission on Elections sa mga kandidatong nag-aproba ng mga barangay certifications ng mga botanteng lumilipat ng ibang distrito para maging flying voters dito. Sa isang panayam ay nagpasaring si Comelec Chairman George Erwin Garcia sa mga kumakandidato na siyang pumapayag na mag-issue ng mga barangay certifications sa mga flying voters habang sila anya ang kumakandidato sa lugar. Kapansin-pansin kasi ang mga irregularities na libo-libong mga botante ang biglaang lumilipat na walang sapat na address o paulit-ulit ang mga nakaregister na address sa ilalim ng iba't ibang pangalan. Ani Garcia, ito ay isang kaso ng conflict of interest dahil sa ang mga nag-aproba umano ng mga naturang certifications ay ang mismong mga kumakandidato na siya anyang makikinabang sa mga irregularidad na ito.
D Q against the candidate who happens to be responsible for the irregularities. Siya ang nakinabang eh. Siya yung nag, uh, tapos tatakbo. Pwede ba yun? Nag-i-issue ka ng barangay certification pagkatapos ikaw ang pala ang tatakbo? Hindi, kahit naman ikaw, siguro kung ikaw ang nakaupo, mag-i-issue ka talaga ng libo-libong barangay certification dahil ikaw ang tatakbo naman pala later on. Hindi ba that's conflict of interest?
Nakakagalit din umano ang mga ginagawang ito ng mga tumatakbo dahil ang kanilang personnel anya ang binabalikan ng publiko kahit wala naman silang kinalaman sa nagiging issuance ng mga sertipiko. Mahaharap naman ang mga kandidatong lalabag dito sa mga kasong nasa ilalim ng Omnibus Election Code Section two sixty-one at Republic Act eighty-one eighty-nine na siyang tumatalakay sa mga massive at hindi makatotohanang mga registered voters. Sa naging inisyal na datos kasi ng komisyon ay umabot na sa mahigit isang milyon ng mga double o multiple registrants mula February twelve hanggang September thirty ngayong taon. Ibig sabihin lamang daw nito ay maaaring mayroong naghikayat sa mga botante na lumipat ng distrito o magparehistro sa kabila ng hindi pa nakakansilang mga registration sa kanilang pinanggalingan. Maaari din anyang humarap sa isa hanggang anim na taong pagkakakulong ang mga lalabag sapagkat ito ay isa ring election offense kung saan ang komisyon mismo ang magdedemanda sa mga maitatalang lalabag sa mga kandidato.
Ako matagal na akong uh, nag, na, napupuot, nagagalit sa ganun ilang, ilang araw na, ilang linggo na. Nung simula nang malaman ko yung bagay na yan. Sapagkat uh, kawa-awa yung mga tauhan namin sa field. Sila na pagbibintangan. Wala namang kaming kaya kinalaman doon, lalo pat merong desisyon ng Korte Suprema. At hindi natin ito dapat payagan. Hindi nila dapat binabaluhura ang ating uh, batas sa halalan. Omnibus, sa Omnibus Election Code, sa Section two sixty-one, meron po nakalagay doon on the registration of voters. Sa Republic Act eighty-one eighty-nine, meron po doon yung continuing registration, yung mga ganitong klaseng irregularity para pigilan yung mga massive na Hindi naman talaga makatotohanan. May requirements eh. Opo, eh, may nakalagay na specific address, tapos ang ilalagay mo, pare-parehas ang address. Ang dami namin nakitang double multiple registrants over a spread of February twelve to October thirty, September thirty, isang milyon halos. O baka naman merong ilan na hinikayat na lumipat at magparehistro kahit hindi kinakancel yung kanilang registration doon sa pinanggalingan nila. One to six years imprisonment po yan eh. Sapagkat yan po ay uh, election offense na tinatawag. Kami rin ang magdidemanda sa kanila.
Samantala, nanawagan naman si Garcia na tigilan na ng mga kandidato ang mga ganitong estilo kung ayaw anya nilang masampulan kung saan ginawa niyang halimbawa ang mga governors na umabuso sa pondo ng local government.
Tama na po yung ganyan. We have, nag, nag-sample na po kami, hindi po ba? Tungkol sa maling paggamit ng pondo ng uh, local government. Nagtanggal kami ng governor, nagtanggal kami ng mga city mayors at ilang mga mayors pa tungkol sa maling paggamit ng pondo ng local government ng walang pahintulot sa Comelec. Now, we're going to teach a lesson or two when it comes to registration of voters.
Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!